Kaibigan, magbibigay po ako ng 9 tips paano gagawing maayos, masagana ang buhay natin ngayon, lalo na kung malungkot na malungkot na kayo, depressed, gulong-gulo na. Alam nyo ngayon dito sa Pilipinas, medyo magulo ang panahon natin ngayon, maraming mainitin ang ulo, kaya meron akong 9 na kakaibang tips. Diba, hindi ko nga alam kung gagawin ko tong video na to o hindi, pinagdarasal ko nga maigi kung dapat ko gawin. Pero matagal ko na to nagawa eh. Itong mga payo ko sa inyo, medyo kakaiba siya. Hindi siya base sa libro, hindi siya base sa mga self-help books. Ito ay base sa mga near-death experience. Natopic ko na to eh. Bilang doktor, meron ako mga ilang pasyenteng nakikita noon na namatay. Tapos nabuhay muli. Tapos nagugulat lang ako, sasabihin sa akin, namatay siya sa operating room, nabuhay, meron daw siya nakitang ilaw, meron siya nakausap na parang Diyos or God, at sasabihin sa kanya, may misyon ka pa sa mundo. Kailangan pa bumalik. Yung isa nakausap ko, 45-year-old hotel waiter dito sa may Roxas Boulevard. Sabi sa kanya, nung being na nakita niya ay kailangan mo alagaan yung mga anak mo. Yan ang mission mo, kailangan mo bumalik. Meron din ako nakita dati nung training, namatay, yun din, napunta siya sa magandang lugar. Yung isa naman, magulo yung buhay nung babae. Tapos nung namatay siya, nabuhay, may kinukwento siya sa akin, napunta siya sa madilim, nakakatakot na lugar. Anyway, marami akong binabasang libro. Actually, nandiyan yung books ko lahat eh. On near-death experience, halos pare-parehong kinukwento nila na ang buhay ng bawat isang tao sa mundo connected. Gusto natin magmahalan, huwag magsasakitan, at importante daw yung words and thoughts natin. Pag yung mga masasamang salita, masasamang post, kahit dyan sa social media, malaking epekto doon sa taong tinatamaan. Actually, kahit isip pa lang daw, iniisipan mo lang ng masama yung kapwa mo, nasasaktan na siya. Kaya gusto nila spread love. Actually, pwede kayo manood sa YouTube, napakaraming near-death experience na ngayon. Dati, nung inaaral ko to nung 1970s, 1980s, libro pa lang. Ngayon, napakarami. Pero base dito sa nakuha nilang knowledge, tunay man o hindi, hindi natin alam. Knowledge do sa kabilang mundo, kung tunay man o hindi, merong 9 principles na magagamit natin.
Itong 9 principles, kilala nyo naman ako, practical ako eh. Kailangan magagamit ng Pilipino, may pakinabang at talagang magagamit. Pero itong 9 principles, base din dun sa kwento at turo nung dun sa kabilang buhay na sabi nila ito gagawin nyo dyan. Sinamarize ko yung 9. Number 1, ito ginagawa ko to eh. Number 1, follow your intuition. Kung meron kang kutob na nararamdaman, minsan daw ay parang mensahe daw talaga yan. Siyempre, minsan, alam niyo naman, di ba? Kahit nasa Bible yan, may good spirit, may bad spirit na nagbubulong sa'yo, di ba? Yung masama, gusto ka gumawa ng sama. Yung mabubuti, yung mga anghel natin. Kung naniniwala ka doon, nagbubulong din yan ng magandang gagawin mo. O ako, madalas ganun ako. Kung ano kutob ko, yun gagawin ko eh. Kung feeling ko tama, kahit sabi ng lahat ng tao mali, gagawin ko. So, when you follow your intuition, tingnan mo yung buhay mo, dinadala ka dapat sa tama. Lalo na kung maganda yung pupuntahan. Susundin mo yung kutob mo at intuition mo. Yan ang isang secret yan eh. Para may guide tayo. Ako doon ako naniniwala. Number 2 out of 9. Okay, 1 is intuition. Number 2, gamitin natin ang free will natin. Anong sabihin gagamitin ng free will? Ibig sabihin, bawat tao may choice tayo gumawa ng mabuti o gumawa ng masama. Diba? Isipin natin, wala akong choice. Inaway ako nung katrabaho ko eh, o yung kanegosyo ko, inaway ako, ninakawan ako. Wala akong choice, aawayin ko siya, didemanda ko siya, diba? Sasabihin nyo, syempre dapat gumanti, <laughs> walang choice. Pero actually, lahat ng tao may choice. Yan ang sinasabi doon sa kabilang mundo. May choice tayo maging mabait, may choice tayo maging lumaban, may choice tayo sambahin ang pera, awayin ang pamilya dahil lang sa pera, choice natin yon. Or choice din natin magtiis, magpalugi muna kung talagang lugi para lang sa pamilya at pagmamahal ng mga magkakaibigan. May choice tayo lahat eh. Okay? Katulad ng may choice tayo siraan yung isang tao sa social media. May choice kayo magsabi ng maganda, good luck, congrats, ganda ginagawa mo. Isipin natin ganito. Let's say isang tao malungkot na, depressed na. Depressed na siya. Tapos nag-post ka, salbahe ka, mali ginawa mo, ito ginawa mo sa buhay mo, may masama kang babae. Kung nabasa to ng tao, nung babae, depressed na siya, paano kung Pinutol niya yung buhay niya. Sino may kasalanan? Diba? Na-push mo siya eh. Hindi mo alam kung depression tao, na-push mo siya lalong gumawa. Kasalanan natin yon, karma natin yon. Pero kung nagsabi ka ng masama, o hindi ka nanira sa social media, in-encourage mo siya, o may problema ka ngayon, maayos mo yan. Pag naayos mo siya, malaking bagay yun. Kind words lang enough na. Hindi mo kailangan maging politiko, hindi mo kailangan maging bilyonaryo, milyonaryo para tumulong. Salita na maliliit na bagay, big deal na daw yun. Big deal na daw yun sa life review sa kabilang buhay in heaven. Kung naniniwala kayo or hindi. Pero ito talaga kasi paniniwala ko eh. Tingin ko ito na kailangan natin ngayon kasi wala na, gulong-gulo na, lahat na walang pera, nag-aawayan na lahat, ano pa pupuntahan, di ba? Number 3, ito yung bawal gawin. Bawal daw talaga putulin ang buhay ng ibang tao. Bawal din putulin ang sariling buhay. Major sin daw yon. Kasi oras na sa gera, kaguluhan, whatever excuse. Basta may gera, may gulo, may patayan. Pag naputol mo yung buhay ng ibang tao, sinira mo yung buong timeline niya, yung buong history niya. Ibig sabihin, yung mission ng anak niya, pati yung anak ng anak niya, pinutol mo lahat eh. Malaki daw parang punishment sa ganoon eh. Kaya, syempre, bawal naman talaga manakit for whatever excuse. Hanap tayo ng ibang paraan. Mahirap pero dapat maghahanap ng ibang paraan. Number 4, ang maganda daw prinsipyo para umayos yung buhay natin is service. Gumawa lagi ng pagtulong at service. Kahit anong service. Yung mga may near-death experience, pagbalik nila dito, marami sa kanila teacher. Marami sila caregiver. Yung iba paramedic. Yung iba pumupunta sa mga mentally disabled, na mga handicap. Yun ang pinupuntahan nila. Sabi nga nung isa, that's the way we are judged in heaven. Good karma and bad karma yung service natin. Kung ano yung tinutulong natin. Kahit maliit na bagay. Isip nyo kasi baliwala eh. Like, nagbukas ng pinto, binigyan mo ng silya, hinatid mo. Kanina lang, oh, kanina may nakita ko dalawang senior nasa tabi lang. Matanda na, maraming sakit. O, di ba? Kat nandun lang sila sa tabi, kumakain ako. Kinausap ko na matagal, pinakwento ko, kumusta kayo, ano sakit nyo, ano nangyari. Kinompleto ko, siguro mga 1 hour yon, di ba? So, I'm sure tuwan-tuwa na siya, happy-happy na siya. Di ba? So, ang point ko, yung ganong maliliit na bagay, hindi mo alam, maraming ripple effect. Ang ripple effect, yung ginawa mong good deeds, mapupunta sa iba, mapupunta sa iba, tapos yung benefit, babalik lahat sa atin. So, service, napakahalaga.
Number 5, medyo malalim itong topic ko. Number 5, aralin nyo how to enlarge your spirit. Paano papalakihin mo yung territory mo, yung influence mo sa pamilya, sa society. Pag nakakatulong ka na sa ilan-ilan, paano mapapalaki? So we pray for wisdom na makuha natin yung tamang pag-iisip para mapalaki natin yung matutulungan natin. Number 6, ito maganda to. Dapat matuto tayo ng mga lessons. Hindi lang daw natin alam, pag nagdarasal daw tayo, bibigyan daw tayo ng universe, ng Diyos, or whoever, ng mga lessons para maging mayaman, para maging healthy, o para maging masaya. Hihingiin lang natin eh, di ba? Ano yan? For example, itong tao na nagkwento nito sa near-death experience, nagdarasal lang daw siya, tapos, ayaw mo, sa panaginip ba niya, naisip niya, nagdi-design siya ng mga gamit eh. Itong mga gamit na dinidesign niya, parang mga stationery, nilagyan niya ng picture ng angel. Nilagyan lang niya ng picture ng angel, yung mga binebenta niya. Nagulat siya, bumenta ng 100,000 pieces. Biro mo, napanaginipan niya, bumenta, yumaman siya dahil doon. Tutulungan naman tayo basta maganda yung iniisip natin. Number 7. Kita nyo, iba talaga utak ni Doc Willie. <laughs> Ganyan talaga utak ko. I have to show it, matanda na naman ako eh. Ito ginagawa kong prinsipyo. Kaya kita nyo, wala naman, hindi naman ako gwapo, wala naman akong contact. Pero kita mo, naging top vlogger. Ano malay ko, ano tong top vlogger na pinagsasabi nila? Diba, wala naman tayo ni ilaw, wala eh. Wala tayong lighting o makeup eh. Number 7, power to maganda. Unleash the power of love. Ito yung dinadasal ko kahapon eh. Ang nakuha kong message is gamitin ko daw ang Facebook ko, social media ko to spread the power of love. Sabi ko, pagtatawanan ako ng tao nito. <laughs> Sabi ko, hayaan ko na. Wala naman ako paki. Even if I lose everything, I don't care anymore, di ba? Alam niyo ako, go ako ng go. Unleash the power of love. Give more love sa ibang tao. Yan lang makakasolve ng problema natin sa Pilipinas, sa mundo. Dalawa lang daw ang bagay. Yung mga tao daw dito, ayon doon, hindi natin alam kung tunay, mga tao daw dito sa mundo, dalawa lang daw yung ilaw. Yung isang ilaw, yung tao, punong-puno ng love, connected siya doon. Connected siya sa universe. Alam niya yung ginagawa niya. Ginagawa niya mission niya. Yung iba naman tao, I think karamihan, madilim yung ilaw. Ang nagpapairal sa kanila, hindi love, kundi fear. Takot. Takot ako agawan ng pera ng kamag-anak ko, uunahan ko na siya.
Takot ako gerahin ng kabilang bansa, papatayin ko na siya. Unahin ko na, tatapunan ko na ng nuclear bomb. Baka unahan pa ako eh. Bakit? Uunahan niya ako, babarilin niya ako eh. So, may takot ka na agad na gagawin niya, hindi pa niya ginagawa. Inuunahan mo na dahil doon, nagkakaroon ng gulo. Diba? Hindi ko alam ano solusyon doon, basta bawal pumatay and unleash the power of love sa tao. At ang maganda dito sa sinasabi nila, hindi lang itong love natin dapat sa tao, pati sa hayop. Diba? Ang daming animal lovers niya. Pati sa hayop, pati sa halaman. Meron akong kwento dyan sa halaman eh. Short lang ah, may puno kaming mangga dito. 25 years hindi bumunga. Mama kong namatay ang nagtanim niyan 25 years ago. Pag nakikita ko, naisip ko nanay ko, hindi bumubunga eh. So binigyan ko todo pagmamahal for 1 year, last month bumunga. Bumunga, sabi ko, miracle tong mangga na to ah. Ang ganda ng bunga niya. For the first time, bumunga siya. Tinubigan lang namin, yun lang naman. So, dapat magbigay tayo ng pagmamahal. Hindi lang sa tao, sa nature, lalo na sa mundo natin. Diba? Sa mundo natin, pollution, plastic. Diba? Pag hindi natin inalagaan yung mundo natin, di wala tayong kwentang caretaker. Number 8, linya ko to. Number 8, dapat healthy yung katawan natin. Ang mundo natin dito, syempre temporary lang tayo sa earth. Diba? Temporary lang tayo dito. Ito ginagamit nating katawan, alagaan natin maigi, maayos, huwag abusuhin, huwag manigarilyo, huwag sirain yung katawan para magamit natin ng maayos. And number 9 out of 9, protect Mother Earth. Yan ang mahalaga. Yan ang mission natin. Alagaan yung earth natin. Ngayon, sasabihin mo, isa-summarize ko lang konti follow your intuition. Lagi ko ginagamit yan. Kasi kung gagamitin lang natin yung sarili nating utak, wala na eh. Walang solusyon eh. Walang solusyon sa away ng bansa, sa away ng world war. Wala tayong solusyon kaya ng ordinary utak natin. Pero kung lalaliman mo yung utak mo higher level, baka may chance. Sasabihin mo, Doc, ano connection yan? Magulo ang Pilipinas, magulo ang mundo, mahal ang pagkain. Actually, itong paghihirap ngayon ng Pilipinas, tingin ko may good points eh. Marami ako nakikitang good points, sasabihin nyo, bad points. Kahit dito sa politika magulo, marami, marami ako nakikitang good points. Unang-una, mas marami nagigising.
Mas marami nagigising na tao, nakikita nila ano tunay, ano hindi tunay. So lahat ng Pilipino, nakikita nila to, mas tumatalino sila. Mas nagiging na-upgrade dapat eh. Nakikita natin ano tunay, ano hindi tunay. So parang cleansing natin to at learning natin to. At depende sa free will natin, gusto natin ayusin yung salita natin sa ibang tao, gusto natin magmura-mura ulit sa social media, nasa sa inyo. Kasi pag nagkamali tayo, mapupunta tayo sa daan na madilim at baka kawawa yung mga anak natin. Or pag inayos natin, baka mabawasan, mamamatay, mapunta tayo sa magandang daan. Who knows, baka yumaman pa tayo, maging masagana pa tayo. Kasi that's the only way. Number one, short lang, follow your intuition. Number two, free will. Lahat ng tao may choice. May choice ka gumawa ng mabuti o hindi. Piliin mo yung mahirap, pero yung matino. Number three, bawal pumatay kahit ano. Hindi talaga dapat umabot doon. Number four, laging pagtulong, service. Kahit maliit na bagay. Number five, practice ng practice, aral ng aral, palakihin ang kakayahan natin. Palakihin yung kakayahan natin magtiis, magpatawad, magturo, at yung territory natin may influence. Number 6, tignan natin yung lessons na tinuturo ng Diyos para maging masagana buhay natin. Number 7, pagmamahal lang talaga eh. Puro sacrifice lang. Ako, yun lang mas style ko. Lahat nga libre, di ba? Hindi nyo alam, hindi ako sumisingil for 20 years. Wala namang akong kinita dyan. Kala nyo lang. There's nothing. There's nothing. Number 7, number 8, keep your body healthy. And number 9, alagaan ang mundo natin. Huwag magpulot, huwag magsira ng gamit, magtapon ng plastic. Lahat yan. Kasi pag nasira yung mundo natin, mapulot, mag-global warming tayo, ay malaking kasalanan yun, di ba? Pag nagalit yung mundo natin, <laughs> baka puro earthquake, puro typhoon, puro heat wave ang aabutin natin. Ito kasi talaga yung principles. Eh. Pasensya na po, pwede kayong maniwala, baka naman kung ano na pinagsasabi ni Doc, wala naman masama. It's just an idea. It's just practical tips. Makinig tayo sa intuition natin. Malay mo, mailagay kayo sa tama, mabawasan yung away pamilya, away kaibigan, away gobyerno, away lahat. Salamat po. God bless. Thank you, thank you.